Ngayong araw ay nandito naman po tayo sa Divisoria, mga kagenggeng. Naibaba ko na po ang lahat ng aking mga pasahero. At dumiretso na po kami sa sikat na sikat na mamihan dito po sa Narra Street, sa Rivera. Dito din po pala matatagpuan ang dinadayo at sikat na sikat ang sinigang ni Kagawad. Naglakad-lakad nga po kami ng aking driver at naghanap po siya ng malulusutan. Ayun, barado ang daanan. Pagdating po namin sa Narra Street, mapapansin nyo po yung isang mamihan na yan sa kanto, mga kagenggeng. Halos wala pong kumakain. Pansinin nyo, mga kagenggeng, pagdating po sa kabila, itong sikat na sikat na mamihan, napakarami po pala ng tao na dinadayo talaga siya. Umorder na nga po kami ng dalawang mami at dalawang kanin. Isa pang binabalik-balikan pala ng mga tao dito, mga kagenggeng, unli taba at unli soup pala siya. Mapapa-extra rice ka na lang talaga. Halos suki na pala kami ng aking driver dito, mga kagenggeng. Hahanap-hanapin mo talaga yung lasa ng sabaw at ang lambot ng taba. Biruin mo, mga kagenggeng, kinutsara lang ng aking driver, ako ay naglalaway na agad. Mas masarap po lalo siya kapag po nilagyan po ng kaunting anghang. At nakakapagpagana po siya kumain para sa akin. Tara po, mga kagenggeng, kain po tayo. Itong mamihan na to ay araw-araw naman po nagbubukas. May pagkakataon naman daw po palang nagsasarado din sila dahil nawawalan po sila na makukuha ang mga taba. Nagkaubo-ubo na nga po pala ako dyan, mga kagenggeng, at napadami po tayo ng lagay ng sili. Kahit nagkaubo-ubo ako dyan, binilisan na nga po namin kumain. Dahil nakapila na po ang aming bus at malapit na po kaming umalis, pauwi po ng Bulacan. Parang hindi po makukumpleto ang pagdidivisoria nyo pag hindi nyo po natikman to, mga kagenggeng. Grabe yung driver ko, napakabilis pong kumain. Kahit sobrang init po ng sabaw, lunok lang siya na lunok. Ayan, napa-unli rice pa nga po siya, mga kagenggeng. Pati pala ako, kagenggeng, ay nagaya na rin, napa-unli rice na rin po ako at humingi po ako ng taba. Alam nyo ba, mga kagenggeng, sa loob po ng isang linggo ay nakakaapat po kami ng kain namin ng aking driver dito. Bukod po sa mura ay babalik-balikan mo talaga yung lasa. Tingnan nyo naman, mga kagenggeng, parang blockbuster po lagi dito araw-araw. Pinagkakaguluhan nga po at pinipilahan sila ng tao. Kahit taga ibang lugar ay dumadayo pa po. Matikman lang ang mami nila. Ayan, tapos na nga po tayong kumain at simot na simot. Pabalik na nga po tayo sa terminal ng Divisoria. At uuwi na po tayo, pauwi po ng Bulacan. Pansin nyo po, para po kaming buntis ng driver ko kung maglakad dahil po sa kabusugan. Nandito na nga po tayo sa terminal. Mga kagenggeng, baka po pwedeng maglambing. Paki-follow, like, and share naman po ang aking page. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!